Ang buhay ni Stella Suarez Jr. na naging sexy star noong dekada 80. Maaring hindi nakilala ng mga bagong usbong na kabataan ngayon si Stella at maaring hindi rin nila alam na kapatid pala siya ni Richard Gomez. Kaya ating tatalakayin ngayon ang kwento ng buhay ni Stella Suarez Jr. Dito lamang sa Makulay ang kwento ng 80s sexy star na si Stella Suarez Jr. aka Pinky Suarez. Si Stella Jr. ay kapatid sa ina ng aktor-politician na si Richard Gomez. Ang kanilang ina ay dati ring sexy star na si Stella Suarez. Matapos iwanan ang limelight, namuhay ng tahimik si Stella Jr. dahil na rin sa mga pinagdaanan niya sa buhay. Pero sa kabila nito, bakas sa kwento ni Stella Jr. na ang kanyang mga koneksyon tulad ng mga kaibigan ay mula sa showbiz noong kapanahunan niya. Bukod sa kapatid ni Richard, matalik na kaibigan din ni Stella Jr. ang pumanaw na aktres na si Jaclyn Jose. Matapos ang maraming panahong walang komunikasyon, muli silang nagkaroon ng ugnayan ni Jaclyn noong 2018. Kaya naman isa si Stella Jr. sa mga nagdalamhati nang pumanaw si Jaclyn noong March 2024. Sa panayam sa kanya ni Snooky Serna na lumabas sa YouTube noong April 12, 2024, sinagot ni Stella Jr. ang tanong kung kambal sila ni Richard. Paglilinaw niya, we're not twins, we're half brothers and half sisters. Pero mas nauna akong ipinalaki ni Mami. Of course, I'm the eldest. Pero naging classmates daw sila ni Richard sa high school dahil tumigil ng isang taon sa pag-aaral si Stella Jr. Ibinahagi rin niya ang love-hate relationship nila ni Richard noong lumalaki sila. Pinipikon niya ako lagi. Sinusubok niya ang patient ko lagi. Ako naman, pikon, moody. Lagi niyang sinasabi, "Pinky, how come you're so sensitive?" May pagkakataon daw na nanirahan si Richard kasama ang ama nito, habang si Stella Jr. naman ay kasama ang kanyang ina. Pero nang mag-asawa muli ang ama ni Richard, napunta raw si Stella Jr. sa kanilang lola. Nag-asawa rin noon ang ina nila at nanirahan sa US, kaya si Stella Jr. ay nanirahan sa kanyang tiyahin, kapatid ng kanyang ina. So, nagkahiwalay kami, sabi ni Stella Jr. Kalaunan ay kinuha siya mula sa kanyang tita at nanirahan kasama ang lola. Doon sila muling nagkasamang magkapatid.
Habang nasa high school, palihim daw na nag-o-audition si Stella Jr. sa showbiz. Kasama sa kanyang portfolio ang kanyang sexy pictures. Natuklasan daw ng kanyang lola ang sexy pictures ni Stella, kaya kinausap muli ang kanyang tiyahin at natira siya kasama nito. Hindi raw tumigil si Stella Jr. sa pag-audition. Minsan daw ay sumama siya sa kanyang pinsan sa isang bar kung saan ito kumakanta. May nakadiscover kay Stella at kinuha siya para sa isang komersyal. Napasali siya sa isang deodorant commercial tampok si Gabby Concepcion. Hindi pa raw nag-aartista noon si Gabby at ang commercial na iyon ang naging ticket para kuning artista si Gabby. Ang nakadiscover raw kay Stella Jr. ay ang pumanaw na talent manager na si Douglas Quijano. Nakalaunan ay naging manager din ni Richard. Nang malaman daw ni Douglas na si Stella Jr. na noon ay gamit ang personal name na Pinky ay anak ni Stella Suarez, naging interesado ito. At ang screen name na ibinigay ni Douglas sa kanya ay Stella Suarez Jr. Pero hindi raw siya sa Regal Films napunta, kundi sa film production outfit ni Baby Pascual, ang Baby Pascual Films. Ito rin ang film outfit na naglunsad kay Jaclyn Jose at iba pang mga kasabayan nila. Naging introducing si Stella Jr. sa pelikulang Mahilig na launching movie ni Tanya Gomez. Na-launch si Stella Jr. sa pelikulang Naked Paradise kung saan nakatambal niya si Jestoni Alarcon na introducing naman sa pelikula. Kasama nila sa pelikula si Charito Solis. Habang nagsushoot daw ng pelikula si Stella ay sumasama-sama si Richard sa kanila dahil ang location ay sa dagat. Doon daw na-realize ni Richard na masarap maging artista. Kwento ni Stella Jr., yung time na iyon, doon na-discover si Richard. Yung time na iyon, ayaw pa nga. Ayaw niya talagang mag-artista. Noon pa, kinukuha na siya. Inilihim daw ni Stella mula sa ina at lola na sexy roles ang tinatanggap niya. Hindi ako nagpaalam sa family. Nalaman na lang nila may movie na, Naked Paradise. Nagpatuloy raw si Stella sa paggawa ng mga pelikula at nakatrabaho ang mga batikan at mahuhusay na aktor at mga direktor. Ilan sa mga pelikulang napabilang siya ay ang Sex Object 1985, Gamitin Mo Ako 1985, The Sisters 1987, at Huwag Mong Buhayin ang Bangkay 1987. Nang gawin niya ang pelikulang The Sisters, muling ginamit ni Stella ang pangalang Pinky Suarez. Nag-change na ako kasi nag-drama roles na ako after sexy roles, sabi niya. Senyales raw ito ng pag-iwan niya sa sexy roles. Isa pa, marami raw baguhang babaeng artista ang gumagamit noon ng pangalang Stella Suarez. Kalaunan ay tumigil na sa showbiz si Stella Jr. at nagpakasal. Nagkaroon siya ng apat na anak na lalaki. Sa puntong iyon ng interview kay Stella Jr., hindi na siya nagdetalye pero mahihinuhang nagkaroon ng domestic problem sa kanilang mag-asawa.
Pagbabahagi niya, I have 4 kids. Yung iba napunta sa father nila because that time, nag-struggle ako. Ang importante sa akin kung saan mas safe ang bata. That time, na hindi ako nagpakita sa family, sa friends, yun nga yung sinasabi ko, hindi ako happy sa failures ko. Ang aking self-esteem, zero na yata nung time na yon. Isang anak daw ni Stella Jr. ang napunta sa kanya at ito ang ginawa niyang inspirasyon para muling makabawi sa pagkalugmok. Sabi niya, meron akong anak, so siya ang strength ko. So, kung ano ang narating ko, it is because of my son na nasa akin. And someday, sa lahat ng mga sons ko na na-communicate ko na magsasama-sama rin tayo. Emosyonal na lahad ni Stella Jr. Kalaunan ay nakakuha ng trabaho si Stella Jr. sa BPO, Business Process Outsourcing Industry. At eventually ay napunta sa real estate industry. Tinulungan daw siya ng isang pinsan para magtrabaho bilang isang agent. Laking gulat din ni Stella nang malaman na ang kanilang vice president sa kumpanya ay kaibigan ng kanyang ina. Ang pinsan at ang kaibigan ng ina ang tumulong kay Stella para mapag-aralan ang real estate business. Sa ngayon, sa social media na lamang daw ang komunikasyon nila ng kapatid na si Richard. Kwento ni Stella Jr., kasi I know he's busy and siyempre may family na siya. And I'm so happy he's a good husband and good father. Lahat ng wini-wish niya na meron kami noon, maski ako, nagawa niya. Inusisa rin si Stella Jr. kung bukas siyang subukan muli ang showbiz. Sabi niya, I'm willing to come back if they still have me. Ngunit ayon naman sa isang columnist na si Ed De Leon sa kanyang article na Hatawan, ayon sa kanya, bilang isang matagal ng reporter ng entertainment industry, hindi raw siya naniniwala sa ganyang kwento na magkapatid sina Richard at Stella Suarez Jr. Kasi noong araw naman, common knowledge sa amin na si Goma ay anak ni Stella kay Edward Gomez na nag-artista rin noong araw. Iyan kasi si Pinky o Stella Suarez Jr. ay hindi anak ni Stella, kundi anak ng kapatid niyang pulis noon, si Baby Icasiano. Hindi namin alam kung sino ang nanay ni Stella Jr., pero inampon nga iyan ni Stella dahil mas maganda ang kabuhayan niya noong araw. Aba, ano nga ba ang totoo, ate? Iwan na natin sa kanila ang kwentong yan. Sa kanyang edad ngayon, litaw na litaw pa rin ang kanyang kagandahan at napanatiling slim ang kanyang katawan.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.